Ito, magandang magandang tanghali. Magluluto tayo ng gatang kinunot. Ito po yung mga gagawin po natin, lulutuin po natin. Ito po, naghimay po tayo ng isda. Isdang prito yan, hinimay ko. Gagawin ko po siya kasing kinunot. Tapos meron po tayong kangkong. Ayan po yung kangkong, hiniwa-hiwa ko na po ng maliliit. Ayan po yung isasahog nating gulay. At ito po yung ating mga sahog. Ito po, may luya po tayo, sibuyas, bawang, at sili. At meron po tayong gata. Ang ano po niyan ay style Bicol Express po gagawin natin. Yan po. Umpisahan na po natin maggisa. Ito, maglalagay na po tayo ng luya. Luya. Bawang. Bawang. Ayan po yung gagawin natin Bicol Express. Tapos lalagay na po natin itong ating sibuyas tsaka sili. Sasabay-sabay na natin yan para isang anuhan lang, gisahan lang tayo. Total, ganun rin naman yan. At isusunod na po natin ang ating hinimay na isda. Ayan, lalagay na natin itong ating gata. Ito po yung gata natin. Wala pong halong tubig po yan, kundi gata lahat yan.
Hintayin lang po natin siyang kumulo para pagka kumulo, dudurugin na po natin yung mga isda natin. Tapos lalagay na natin po yung kangkong. Sige, takpan na muna po natin. Ito, tingnan na natin ulit. Ayan, kumukulo na siya talaga. Ayan po isda natin. Yan, ilalagay na natin ulit itong sili. Yan, may sili ulit tayo. Dadamihan na natin ang sili para masarap-sarap yung may sili. Ilalagay na po natin ating sili. Ayan po yung Bicol Express na sinasabi. Ayan, lagyan na po natin ating kangkong. Kinunot kung tawagin to sa Bicol. Kinunot po yung isda na yan. Natutunan ko pong luto to sa nanay ko dahil ang nanay ko Bicolana po. Kaya doon ko natutunan sa kanya itong luto to. Itong lutong ganito, yung kinunot, kung tawagin sa kanila kinunot raw to. Bagay, kinunot, Bicol Express, parehas rin yan. Hintayin lang natin siyang kumulo. Takpan uli natin. Ayan, tingnan natin uli. At may gata. Ayan, ayan yung gata natin na ano, na kinunot na isda. Tingnan lang natin muna kung kulang sa alat. Ayan, titimplahan na po natin siya ng vetsin. Lagyan po natin siya ng vetsin. Ayan, sarap na niyan, no? Kinunot, gata. Yan, at asin. Yan po ang ating ano. At yan, takpan uli natin. Isang kulo na lang po yan para matikman natin ang lasa kung ayos na po. Ito, titikman na natin ang lasa. Ayan na po ang ating gata.
Titikman na ho natin ang ating gatang kinunot na isda. Ayan po. Yan, ayos na po ang lasa. Masarap na po lasa. Luto na po ang ating kinunot. Kaya takpan na po natin. Sige po, hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po pasuporta na lang po sa aking munting channel. Paki-like and subscribe and pakipindot na rin po yung button ng bell para po ma-update po tayo sa ating mga video. Maraming maraming salamat po. Ito pong muli ang inyong lingkod. Bye-bye!